Ito si Edison. Cool! Maarte pagdating sa katawan. Ang Dota boy ng Section B. Mas marami pa ata ang time sa Dota kesa sa klase. Tama! Pero galante naman. Walang problema pagdating sa bayaran. Matalino naman siya, yun nga lang, tamad. Mabait. At masarap kasama. Joker din yan. Yan si Dayan. Isa din sa mga pretty girl ng Section B. Kaso madaling mapaniwala daw. Kabisyo! Nakakabingi ang boses. High pitch ba? Yan si Bebs. Palaging galit at stressed out. Ang dami kasing minors. Ha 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 ha. Buti nga't sinuwerte at nakagraduate na siya. Si Bebang, iyakin din yan. Kaya nga siya ang best supporting actress ng Section B. Though very focused sa mga gusto niyang gawin sa life. May time pa din siya mag-party at uminom. Yan si Jenny Lou. Boyish daw. Pero di nyo alam, girly yan. Taklesa, walang pakialam. Pero di pikon yan kahit asarin mo. Mabait din, pero may pagkamadaldal. Ito si Jonah. Madalas childish. Nagbe-baby talk. Ha ha ha. Madaldal lalo na pagtungkol sa chismis. Kampay, kabisyo! Body conscious din yan. Si Rachel, isang babaeng martyr. Kahit saan katutak ang advice na bigay mo dyan, wala pa rin kwenta. Pasok dito, labas doon. Ha ha ha. Tapat magmahal yan. Grabe pag nakainom. Naglalampaso ng sweet. Lalo na pagka-related sa love, love, love. Inuuntog pati sarili. Isang mapagkakatiwalaang kaibigan. Matalino din to. Tawa pa ng tawa kapag kinakausap ng maayos. Si Peter, the big man with soft heart. Magaling makasama with other people. Mahilig din tumawa at ang mata, gumagala lalo na pag maraming fafa. Love it! Ang tagagawa ng case ng Section B, Nox, kumikitang kabuhayan ng lola mo. Basta, isa siya sa mga muse ng Section B. Rampa nga dyan!